Hello, hello, and good Sunday to all of you in the Philippines and all the parts of the world. God bless of you. Kumusta na po kayo? Ngayon na namang araw ay inyong matutunghayan ang mga kaganapang ordinaryong nangyayari sa buhay po ng ating maestro sa probinsya ng Abra, Maestro Jon. At kung paano rin tayo sumubaybay sa ating QUATRO MARIAS sa kanyang munting paraan. Oh, di ba? Good vibes! Good morning! Let's G! Perfect! Oh, ayan, nandito na naman po tayo dito sa ilog para banlawan ang aking mga nilabhan. Nandito po ang aking nilabhan. Inilagay ko na po sa isang malinis na sako kasi hindi ko naman kaya mag-ano ng malaking planggana. Ito po talaga ang aking ginagawa during weekend. I am doing for myself independently. Hindi po ako nakadepende sa aking mga kapatid o aking mga pamangkin sa aking mga pansariling gawain dahil kaya ko pa naman. And besides, single po ako. Wala po akong jowa at wala akong ginagawa. O di ba? Ang gagawin ko, magwash ako sa bahay, then after that, pupunta na ako dito sa ilog upang banlawan. O di ba? Sa aking ginagawa po, para sa akin, nakakasave po ako dito ng pera, di ba? Pambili na lang ng pagkain, pantulong, or whatever. Nakakasave po ako, di ba? And also, I am also exercising myself. Hindi po nag-idle ang ating time. At sa ginagawa po natin na ganyan, hindi po sa pagiging kuripot, <laughs> di ba? Okay, yung mga diskarte lang ng isang probinsyanong guro yun po. So, and also, ayaw ko rin na Squander ng aking time sa kung ano-ano dyan, makipag-inuman ka, magbisyo, whatever. Dahil wala po tayong bisyo, hindi po ako umiinom. And I'm also not smoking. O, di ba? Healthy. Di ba? Perfect. So, siguro sa mga kabataan na nakakapanood nito, ang point ko lang doon na hindi ko inaasa sa aking mga pamangkin upang ipakita sa kanila kung gaano talaga ang buhay na dapat nilang matutunan habang maaga pa. Dahil hindi po panghabang panahon na nandyan ang mga magulang upang tumulong sila. Di ba? So, kaya mo, kaya mo. Kasi laki po ako sa hirap and I know the feeling. So, ganun din ang gusto ko talagang i-inject sa mga Quatro Marias na nakikita rin sa kanila. 'Di ba, sa kanilang sitwasyon. 'Di ba? So, being with them, I'm also enjoying and I'm also learning with them. Saka masaya rin ang mga ginagawa namin sa pang-araw-araw na kasama ko ang Quatro Marias o kaya ang Tres Marias kung nasa school kami. So, yun po talaga. O, di ba? Good vibes! <laughs> Oh, ayan, di ba? Let's G! Hindi po ako nahihiya at hindi ko po ito ikinahihiya. Ito po si Sis Teacher Maestro Jon TV, Labandero, di ba? Perfect! Let's G! Oh, di ba? It's very easy. Yan. Wow! At saka ang maganda dito sa province, hindi problema ang tubig, di ba? Maraming ilog na fresh. Yan, malilinis po dito. Makakamenos ka po dito ng tubig. Meron din po kaming electric pump, pero sayang din yung kuryente. Eh, malapit lang sa bahay namin. Magmumotor ka lang. Mga 3 minutes. O, ayan. O, tapos. Perfect.
Ah? Go! Thank you! I love you today! Oh, may nakapansin sa akin. <laughs> Ba't daw di ako magpalaba? At may nagsabi, kuha ka na ng asawa mo para may mga tagalaba. Oh my God! Oh, hanggat kaya po natin, go, go, go! Perfect! Ooh. Oh. Oh. Yeah. Ooh. Diba? Pera at Please welcome Miss Irene.
Hi, Tatay. Morning.
I love you today. Where are you going? Please speak English.
Going to church.
<laughs> Kunwari, beauty queen.
Wrong. Sorry, I'm wrong.
<laughs> Ganyan. Fashion show kunwari, oh. Where are you going? Oh, yan. I'm going to Vigan City.
Ay, vegan pala.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Oh, oh.
Dugang.
Oh, yan. Tignan natin ang gaganda ng mga ano natin. They are going to Vigan City. Titreat na naman sila ni PB Love. Together with our mga kasamahan natin. Can I check the other girls? Wow! Good morning! Good morning. Ah, uy, ang ganda ng damit mo, girl. Ay! Erna Ruiz! <laughs> Paano palakad? Oh, fashion. Kunwari fashion show. Kaano paglakad? Pag ano, ganun. Hindi.
Nagpants ako.
<laughs>
Model-model niya.
Para kang ano, sinong artista yung kamukha mo, girl? Ito.
Si Vina. Ano yun?
Ha? Wala akong kamukhang artist.
Hoy, meron. Para kang ano, para kang India.
O sige, mag-relax kayong mag-phone. Anyway, it's Sunday. O, di ba? Mai-treat na naman kayo. Go! Enjoy lang kayo. Hindi na ako sasama kasi marami pa akong work sa school. Just enjoy your day.
Sir.
Oo. Uy, ang ganda ng picture mo kahapon. Yung gumanon-ganon ka.
Ha?
Ang ganda. Di ba? Di ba? Ito naman. Perfect. Ang ganda mo, para kang ano, Indiano. Ito naman parang ano.
Sabi nila para akong taga-ibang bansa.
Perfect. Oo.
<laughs> Joke lang.
<laughs> Ah. Oh, oo tayo. Agag, dali. Ano para ano? Ladies and gentlemen, presenting Maestro and the Four Marias. Have a great, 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 great Sunday.
Eh.
O, tingnan ko ay ano yung here they are. Smile. Ang gaganda nyo na. Ang pinagbago nyo.
Eh.
Perfect!
Eh.
Perfect naman. I love you today.
I love you today.
I love you today.
And goodbye.
Ay, goodbye pala.
<laughs> Ibigay ko na ano, headphone. Sa iyo na yun.
Yes, thank you, sir.
Diba? Ang pamana, lahat.
Ang pamana ni sir.
Ang pamana.
<laughs>
Hindi, ang pinakamagandang pamana ko sa inyo ay karunungan, di ba? The best.
Oo, is first ever.
Ooh.
Important po yan, sir.
Malapit.
Importante po yun.
Malapit ka na maging nurse. Hello po, Ma'am April de Arena.
Eh, hindi si Ma'am April. Oh.
Ganyan dapat ang damit mo pag pumunta ka ng school. Ha? Huwag kayong magdamit yung ano, yung super fit.
Mga ganun.
O mas magbistida kayo. Ang gaganda ng damit nyo.
Dapat lang kasi John, suda nga baptist, diba baptist pa ni Manong mo?
Oo, para ano.
Ah, nga kailangan tinakapantalon di jay anda bilya. Kailangan nag
Mama, ang ganda. Uy, ang ganda ng damit mo, in fairness.
Maganda ba? Maganda ba?
Perfect, ang ganda. Ang ganda. Oh, oh, oh. Pag tumindig ka, girl, ganito yan. Ganyan, ano. So, ganyan. Try mo. 1, 2, 3. Oh, Miss Aruba. Oh, <laughs> Ganyan dapat ang damit ninyo.
Ito na naman.
Ikaw rin, Marjorie. Huwag niyo naka, ano, ng mga feet. Sige, huwag kang mahiya. <laughs> Oh, tingnan niyo lang pinagbago niyo. <laughs>
Yung kagabi magkatutoy.
<laughs> Hindi mo.
Paano yung matay? Oo. Ano ba ito? Kasi dila ka dapat. Pero dapat na gano'n ako.
Karne, amin.
Ganun. One, two, three, dapat na gano'n.
Apoy asom dyan ang isip na eh.
Sige, nagano'n lang ako doon.
Patay dyan.
<laughs> Ay, Diyos.
Ayusin ko kasi sa susunod.
Ano na, where are you going na first?
Going to church.
Going to church, very good.
Going to church to pray God.
Then, saang church?
Sa Bangued po.
Sa Bangued, then after that?
After that, I want to go Vigan.
Now, you know how to speak English. How about you, Miss Aruba? <laughs> You speak English.
Ay,
Marjorie, wala.
<laughs> Ano yan? Nosebleed?
no.
How about, ikaw, you are Miss Aruba, you are Miss... Ayan, oo, oo, oo. Di ba? Oo. Yan, nagcha-cha-cha. Cha-cha, go. Ayan, oo. Oh. Oh.
Dito ka lang kasi.
Oh, maraming alam ang Ernang to. Singer kahapon, ngayon, dancer.
Ikaw, 1, 2, 3, go. 1. Ay, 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 1, 2, 3, go.
Okay, go, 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 go. Enjoy. Go. Go.
Yes, sir.
Oh, enjoy, ha. Go, go, go. Nandun na ang mga...
Okay lang yung ano ko.
Oo, don't worry, don't worry. Pagdating mo. Okay, this afternoon. Oh, ayan, oo, oo. Swerte-swerte nyo, mga girls, ha. Oh, sana magtagumpay kayo. Yanan manang, bati ako dyan. Of course, maabot lang nila ang pangarap na kung susundin nila si PB Love. Bait-bait naman ni Ma'am PB Love.
Good morning, happy Sunday.
Okay. Okay.
Happy, happy Sunday. Magsimba muna ha.
Yes, ma'am.
Obligation yan.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay.
Yan, magmimisa muna and then after that, they will go to Vigan. Kakain po sila ng bonggang-bongga sa dampa. Hindi na ako makakasama. Marami pang trabaho si Maestro. Mamaya kasi Lunes na naman bukas. Okay. Hello! It's a Sunday afternoon! Nandito po tayo sa school. Pumupunta po ako dito sa school every weekend kung may time at marami akong gagawin na pwede ring i-advance para sa weekdays para hindi na rin ako mahirapan. At one thing more, mas marami ang time ko para i-guide at i-check ang mga Tres Marias natin dito sa school at ang ating future nurse na si Miss Badiday. So pag uwi ko mamaya, bago ko i-check sila, mayroon na naman akong ipapa-good vibes. So naisipan ko na kailangan din nila ng mga reference books, di ba? So ito ay personal na sa kanila. Galing po ito sa mga sponsors ko sa aking program na Bridge for Me program kasi nakipag-partner po ako sa USPH Library na nagkaroon po ako ng sponsors na si Sandy Makelski at si Dr. Douglas and family through the president or the director in the Philippines na si Rups De Leon na ipinakilala naman sa akin ni Sir Johnny na isang teacher sa Amerika. So, ang daming libro dito. Marami pa doon, boxes po. Ngayon, ang napili ko na kailangan nila is yung magagamit po nila sa basic math up to algebra. Kasi alam naman natin na ang mga kabataan ngayon, pag sinabi mong math, they don't like math. But here, math is fun. Kaya dito, kailangan nilang dalawa, di ba? At maaari rin nilang tulungan si Miss Irene. Mayroon dito kay Miss Irene. And then, isa pa na kailangan nila ay sa kanilang pagre-research, lalo na sa pagbuo ng kanilang mga vocabularies. Hindi naman palaging may internet. Now, what if walang kuryente? So, kinakailangan din nila ng dictionary. Kaya naisipan ko na ibigay rin sa kanila ang dictionary para alam din nilang mag-search at maparami pa ang kanilang vocabularies. Lahat po ng mga librong ito ay maaari na nilang iuwi kung gusto nila sa pag-uwi nila, nang sa ganun ay maaari rin nilang i-share sa mga kababata nila doon sa Davao. Diba? Sana wish ko one day makapunta rin ako doon para magbahagi rin ng munting kaalaman sa mga katutubo. O, diba? Nice mission! And then also para kay Badiday naman, ito rin ay kinakailangan niya.
Para makapag-focus siya doon sa mga kanyang gagawing research, lalo na nasa YouTube. Di ba? Para marinig niya at makapag-focus siya at hindi siya madisturbo. Yan, pamana kay Badiday. And then, sa susunod na ibibigay natin na kailangan nila ay ito. Second screen, susunod po. Ayan, yan. Para habang nag-work sila, pwede sila mag-YouTube. Mayroon ditong hard drive para sa kanilang files and extra wifi. Kung ano pa ang maari nating itulong sa kanila at iambag pa para wala nang rason na hindi sila makakasabay sa kanilang pag-aaral. O, di ba? Ano pang hahanapin ng mga scholars natin? Napakaswerte nila. Wala po akong masabi. Of course, tutok na tutok po si PB Love sa kanila. At kung wala man siya dito, nakatutok pa rin siya at nandito rin kami na tumututok. Sa school, nandito ako, sa bahay, meron. So, there is no reason na hindi nila matatapos o maaabot ang kanilang mga pangarap sa buhay. At sa lahat po ng mga sumusubaybay po sa kanila, magtulong-tulungan po tayo. Please po, let's pray for them. Let's advise them and guide for them. At kung sa mga nakaraang araw, nagkaroon din sila ng mga mistake, normal lang po iyon. Sana po ay intindihin natin. Bagkus ay i-push pa natin sila. Let's guide them hand in hand para maabot nila ang kanilang tugatog sa buhay. O, di ba? That will be our best mission. Perfect! Bonggang bongga. So, I have to G now. Bye. I love you. Wow. Hello. Hindi kayo.
Anong meron, sir? Good afternoon. I love you today. O, diba?
I love you today. Hi.
Ito yung ating Maestro Jon TV.
Ah!
Hi, Tay! Meron
Perfect!
Ayan, guys.
Oh.
Si Sir Jun, nandito siya ngayon kasama ang mga...
Pamana.
May pamana ka, sir?
Tay, bakit wala sa akin, Tay?
Okay, Badiday.
Tay, thank you, sir.
Ayan.
Tay, bakit wala sa akin, Tay?
Yung pamana.
Oo, meron din. So ano, pero ang kinakailangan yung importante this one.
Sir Jun, unfair naman yan. Bakit ako walang headset, sir?
Ganito, saan si Marjorie? Hindi kailangan ng nurse ng headphone.
Tay, bakit wala sa akin?
Kailangan ko din sa pag-i-edit.
Kailangan talaga.
Last muna yun, ang kailangan yung tatlo ito. Libro ito, math, nandito lahat ang basic.
Yan ang pamana.
Tay, bakit wala sa akin?
Yan ang pamana nyo, libro.
Ayan.
Ito, libro ang mga to ha. Kailangan. Oy, from US po ito.
Wait lang, sir. Wait.
Ready? Ready?
Tay, oh.
Yan, upo ka daw, sir.
Thank you!
Upo ka po, sir. Po, sir.
Ito, lalong-lalo na sa inyo, Miss Ernalyn. Oh, andito lahat yung basic math. From US ito. Yan, naka-explain lahat ng kailangan mo sa basic math. Ha? Naka-explain lahat from up to, kasi baka wala kayong ganito sa pinanggalingan ng school. <laughs> From US ito, bigay po ng mga sponsors ko. So ito, tigisa kayo ni Marjorie, nandito rin, oh, nandito rin sa'yo. Baka wag kang, pero pwede ka rin dito, madam. Ang pinaka-importante dito yung dictionary. Alam mong gumamit nito.
Yan.
Alam mo mag-dictionary.
Yan.
What is the meaning of baby?
Yan, maganda yan. Dictionary. Sa akin na lang yan, Tay.
Sa inyo, oh, yan.
Para matuto ako ng...
Ginagamit yan pag maghanap kayo ng meaning. Kasi pag walang internet, nandyan. Yan, lalong-lalo na sa inyo matatalino eh. This is yours. Iuwi nyo ito. Pwede nyo iuwi para ituro ninyo sa mga katutubo.
Thank you po, Tay.
Wala pa si Marjorie, pero <laughs> oh, sa inyo lahat yan.
Oh, thank you po.
And then, pagpunta namin ni Kuya Totoy doon, <laughs> magtuturo kami ng mga
<laughs> Tay, mabigat yan.
Okay, sir.
<laughs> oh, may surprise akong screen na kailangan nyo.
Thank you po, Tay.
Kung may susunod na yung ganyan kayo lahat para ano.
Yes. Oo.
Dapat kaming lahat may ganun, Tay.
True.
Ito kasi ano, gamit namin sa school, sir.
Hindi, kailangan mo yan paano.
Kasi nakaganyan sa cellphone yan, manood kami ng video sa mga ano, magde-demo kami.
True. At saka pag nag-YouTube ka na rin doon para nakapokus ka. Diba? Yung susunod yung screen. Screen na isa para lagay mo sa naka-laptop ka, lagay mo yung gamitin para work while YouTube.
Work o YouTube.
Perfect.
Perfect.
Complete na. Ano pang kailangan?
Tay, ha, may sasabihin ako sa'yo, Tay. Pag gusto mo nang ibigay yung bag mo sa akin. <laughs>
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 Bigay ito sa akin ni PB Love. Oh, guess yan. Kahit na, ano, <laughs> no time to wash. Pero nag-wash ako kanina sa river. Magpara kung ano nakagano. Parang may nakakita sa akin doon.
Please support Maestro Jon TV.
<laughs> Sino yan? Sino yan?
<laughs> Grabe.
Okay, thank you, thank you very much. O, diba?
Please support Maestro Jon TV.
Good vibes. Perfect. And I love you today.
Totoy Vlog.
Okay, also of course, yung mga sponsors ko po dito. Sandy Makelski and Kathleen Douglas of USA through the effort of the Director of US Page Library Philippines, Rups De Leon, na ipinakilala po sa akin ni Sir Johnny Asada of USA.
Thank you po.
Diba?
Thank you sa book.
At saka si Ma'am Lara Voice po ng UK, nag-reach out. Good day po! And also mga sumusuporta rin noon natin sa Bridge Program, Ma'am Arbecca Smith, hello. I love you today.
Perfect.
Nahulog yan. Ikaw may kasalanan.
<laughs> Oh, teammate ko si Miss Erna. One hand! Walang dayaan, walang mag ano. Oy, walang mag-fold ng spoon.
Mahirap na 1,000 yan, ah.
Ah.
Tama yan. Mahirap na 1,000 yan.
Hirap, 1,000 each. Wag, oh, concentrate mo, baka mahulog dyan, ah. Straight ka lang. Pag nanalo tayo at nahulog, bog! Patingin dito. Patingin here. Ay. Oh. Oh, Miss Irene. Ayan, nagpapa-good vibes din si Ma'am PB Love. Ito ang surprise sa araw niya ito para sa ating mga okay, Quatro Marias at lahat po na nandito. O yan, ang laki-laki ng price. 1,000 pesos each ang mananalo. Ang matatalo, legwak, wis, bugbugayong.
Second runner up! Champion! Champion! Thank you po, Lord. 2,000. Oh, meron na. Time akong nanalo.
Erna, Erna, ano? Anong feeling? Anong feeling? Masaya! <laughs> Nanalo. Kagrupo ko si Miss Erna. Go, may 1,000 ka.
Nanalo, picture, picture. Nanalo.
Ayan na naman po ang mga kaganapan sa buhay ng ating maestro at sa kanyang pagsusubaybay sa ating Quatro Marias. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy, patuloy na pagsusubaybay sa ating mga iba't ibang kaganapan sa pan-araw-araw sa buhay dito sa probinsya ng Abra. But before that, thank you, thank you very much again, Ma'am PB Love. Support her channel and also to Kuya Totoy, Tirso the Explorer, and Mother Ethel. And most especially to Ma'am Lara Foister from UK. Thank you, thank you very much po for reaching out. O sa lahat po nagtatanong kung may FB page po ako, my FB account po is Tata Martin. Yun po ang aking FB account or messenger. Please watch, magla-live po ako in person sa mga performance ng ating pag-aawit. So, Aawitan ko po kayo. Okay? And then from there, during that performance, you can request your own songs and I'm going to shout out and greet for you and your family. Yan po ang ating munting maestro ng probinsya ng Abra, nagsasabing I love you today, tomorrow, and forever. God bless you.